Kayo lang ang nakilala kong tao na hindi daw kilala ang kapatid pero magkasama sa travel abroad. Nakikipag-partner sa milyong-milyong pisong negosyo na di kilala ang kasosyo. Humihiram ng kotse pero di alam ang pangalan ng hiniraman. Nagbenta ng chopper at may utang pa sa inyo pero di kilala ang pangalan ng sisingilin. Tila sa dami ng assets, kumpanya at property na di makakeep track at kailangan pang magtanong sa abogado, tila may dagdag bawas pang ginagawa. Sabi niyo po ay ayaw niyo magsinungaling, pero sa nakaraang mga oras, ang dami ko pa rin pong narinig. Sinabi niyo sa T V interview na iniwan kayo ng nanay niyo pagkapanganak niya. Pero kanina lang inamin niyo na may anak pang sumunod sa inyo at tatlo pa kayo magkakapatid. Sabi niyo nalaman yung kapatid niyo, sina Sheila at Seimen Guo.
Um, sorry, ma'am.
Um, no, no, I'm, I'm suspending already. Ah, pagkatapos ng hearing. Pero inamin niyo rin kaninang nagsinungaling kayo last hearing para protektahan sila. Sabi niyo, hindi niyo kilala si Nancy Gamo na involved sa POGO, pati mga kumpanya ng pamilya niyo. Pero nung pinakita na ang pruweba, naalala niyo bigla. Pinipilit niyo na simpleng tao lang kayo, pero ang laman ng S A L N niyo, daan-daang milyong piso. Mayor Guo, pag sisinungaling pa rin po ang paglilihim ng katotohanan. Kayo lang ang nakilala kong tao na hindi daw kilala ang kapatid, pero magkasama sa travel abroad. Nakikipag-partner sa milyong-milyong pisong negosyo na di kilala ang kasosyo. Humihiram ng kotse, pero di alam ang pangalan ng hiniraman. Nagbenta ng chopper at may utang pa sa inyo, pero di kilala ang pangalan ng sisingilin. Tila sa dami ng assets, kumpanya at property na di makakeep track at kailangan pang magtanong sa abogado, tila may dagdag bawas pang ginagawa. At lahat ng kasinungalingan o paglilihim na iyan ay mahalaga dahil nasa gitna tayo ng sikreto at sistematikong sindikato na siyang nanloloko sa mga Pilipino at naglalagay sa panganib ng ating mga institusyon at seguridad. Ang pinag-uusapan dito ay pamamahala. Hindi po ito maalaala mo kaya. Nakulang na lang siguro may nawawalang diary or may lilitaw bang kambal, ah, parang Mara Clara.
Teka, baka maganda ngang tanungin na sa test ng pagka-Pinoy, sino nga gumanap sa Mara Clara? No coaching ha, please. Pero, gaya ng nabanggit kanina, seryoso po tayo dito. Friends, our law enforcement agencies have expressed the desire to share more comprehensive findings in executive session. Findings that involve national security and transnational organized crime. Ang susunod na hearing, pili na lang ang tatawagin namin at ito po ay hindi rin bukas sa media. Kailangan natin na lumabas ang katotohanan. Kailangan natin maintindihan ang punot dulo nito. Alang-alang sa bayang Pilipinas. So sa lahat, marami pong salamat at sa ngayon, this hearing is suspended.
Ah, Your Honor, pakiulit po.
Sabi niyo kasi sa akin noon, nung pinakita ko yung mga dokumento na nandun yung mga pangalan ni na Sheila L. Guo at Seimen L. Guo at isa pang dokumento na Sheila Leal Guo at Seimen Leal Guo, at tinanong ko sa inyo kung mga kapatid nyo sila, ang sabi nyo sa akin, hindi nyo sigurado kung kamag-anak nyo sila. Yan pa rin ba ang sinasabi nyo sa amin?
After po ng Senate hearing po, Your Honor, nag-confirm po ako sa tatay ko, kapatid ko daw po sila.
Kapatid nyo sila. Eh, talagang kapatid nyo sila. At hindi lang po dahil sa birth certificate. Mamaya ipapakita po natin yan. So, and, and ito na po. Ito pong lahat ng mga kumpanya ay magkakasama kayo ni na Sheila Guo at Seimen Guo. Ayan. Hindi po kaunti. Lahat. Kayong tatlo ay magkakasama. Tapos, ito naman po ang mga travel records ninyong dalawa ni Sheila Leal Guo, showing you traveled at least three times together. Travel buddies kayo ni Sheila Guo. At wala namang masamang mag-travel kasama ng kapatid. I would enjoy that also. Pero why would you lie about something like this? Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, um, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Kaya lahat po na natanong niyo po sa akin, puro naging I don't know po ang sagot ko po. Dahil ayaw ko po madamay po sila at pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit, ayaw ko po sila madamay po dito.
Castro? Miz Castro, salamat po sa pagdalo nyo rito sa hearing natin. Uh, Miz Castro, sa S E C registration po ng Hongsheng, incorporator po kayo ng kumpanya. Ah, ano pong alam nyo tungkol sa illegal operations ng POGO na ito?
Wala po, ma'am.
Wala kayong alam sa illegal ah, operations ng POGO na ito?
Wala po. Wala nga po akong idea kung ano po yung POGO.
So, ah, anong alam niyong ah, operations dapat o negosyo dapat ng Hongsheng?
Actually, wala po talaga akong idea. Nung napadalan lang po ako ng letter, nung unang invitation, ah, kasi dahil hindi ko naman po kilala yung company nakalagay doon, nag-search po ako nung gabing yon. At the same time po, doon ko po nalaman lahat ng information about sa company. And then po, ah, nag-email po ako doon sa latter part ng letter na may email address na hindi po ako makakarating that time po kasi nga po, may trabaho din po ako.
So, ni hindi nyo kilala yung Hongsheng na kumpanyang iyan?
Hindi ko rin po alam kung, kung saan papunta, kung ano po yun. Wala po akong idea kasi po trabaho bahay lang po ako.
Ah, so, paano nyo nakilala yung ibang co-incorporators ah, ninyo? Sino po sila?
Yung na, ah, nalaman ko lang po kasi yung mga pangalan nung lumabas ng Friday night. Nakasama po ako dun sa list ng mga pinapasa po nasa D O J na. Which is sobrang takot ko po kasi wala talaga akong idea paano po ako nandoon. Ah, nal- nalaman ko lang nga po kasi nung unang letter nyo, tapos may sumunod po kasi letter from B I R, ah, closure daw po nung ano, ng Hongsheng. And pumunta po ako sa B I R to inform them na wala akong ipapasang papel kasi hindi po ako connected. Ang sabi po sa akin doon, ah, gumawa daw po ako affidavit para ano na ma-identify na hindi po ako kasali doon. Tapos po, ah, inisip, nood lang ako nanood ng balita and in, inaano, ah, inaalam ko lahat kung ano po yung company, kung ano po yung inuikutan ng company kasi wala nga po akong idea. Katapos po noon, nung ano, nung yun na nga, nalaman ko na sa balita na meron daw thirteen ganon-ganon, hinintay ko po talaga.